Pagkatapos ng nakaraang halalan, talagang hindi maiwasan na makaramdam ng mga pagkadismaya sa mga nangyari. Napapansin nga natin, tuwing may sasabog na issue sa ating bayan, parang hindi maiwasan ng iba magsabi, sabi ko na sa'yo. At nakikita natin, nakikita natin sa Facebook, mahilig pa din tayong maglapag ng mga resibo at mag-post ng mga throwback, di ba, ng ating mga plano para sa gobyerno. At kasama nito, paminsan ang paghuhusga sa mga kababayan natin na hindi tumugon sa ating panawagan noon. Pero, hindi pwedeng manatili na lang tayo sa pagkabigo at paninisi dahil hindi naman natapos ang laban noong twenty twenty-two. At hindi rin doon natapos ang ating tungkulin bilang mga Pilipino. Hindi tayo pwedeng tumigil. Ngayon, nahaharap tayo sa bagong yugto, ang midterm elections, kung saan may pagkakataon muli tayong palakasin ang ating hanay. Nakita na natin na sa loob ng mga nagdaang buwan at taon, napakahalagang plataporma nito para unting-unting basagin ang pananampat- pananamantala sa taong bayan. Ang patunay nito, si Senator Risa Hontiveros, na alam nating tunay na tumitindig para sa interes ng mga Pilipino. Proud tayong lahat sa kanyang performance sa Senado. Pero di ba, mas gagaan ang laban pag meron siyang kasama. Kaya ang susunod na atas para sa atin lahat, bigyan natin si Senator Risa ng mga kaalyado at katuwang. Mga kapwa niya matitino at mahuhusay, natitindig kasama niya sa lahat na laban. Magagawa natin ito ngayong twenty twenty-five.